Guys, nakapagpasibad tayo ng dorado. Dorado, guys. Medyo maliit lang ito. Kanina ko pa itong binabatak, guys. Di inano ko na lang. Nag-set up muna tayo ng ano natin. Para suwabe. Woo! Guys, oh. Dorado. Ayan yung pain natin, oh. Ito yung pain natin. Yan. Ayos, mga ano to? Mga isang kiluhin lang, maliit. Ayos na rin to, pang ulam. Oh, oh, oh. Gumagalaw pa. Lumod na lumod yung pain natin. So guys, dorado. So yun. Guys, may huli na rin tayo sa simbada. May ano na, 2 kilo. So maaga pa naman, mag-uuhayan pa tayo. So update ko na lang kayo sa huli natin mamaya.